Yung lahat mga kapanganay. Tayo po ngayon narito sa aking palayan, ating pong binibisita kung yung tubig na aming sinulsog. Pinuntahan po namin yung paahon nung isang araw ay kung nakakarating na dito, pero hindi para pong hindi pa nakakaabot dito. Dahil nga po itong aking itong palayan ay kahulihan ay kumbaga ay kaduluhan. Yan. Pero kuwan po naman sa pag-ulan ay nababasa na po ang kuwan lupa oh. Yan. Para po namang malilinis agad natin ito. Hindi katulad nung nakaraan na nabakante. Yan. Yung pong nakaraan ganitong buwan, talaga pong nabakante po natin, gawa po ng wala pong tubig. Eh ngayon po naman ay kami po sumulsog. Ay may nadating, kaya lang po ay hindi pa umaabot dito sa akin palayan. Kaya nga po ating binibisita ko ngayon ay akin pong i-sprayin ng pamatay damo yung mga pilapilan para mas madaling trabahuhin. Yan. Matigas pa. Pero kuha na po naman na kumbaga dito nga po laging naulan ay para nababatad na rin kahit wala siyang tubig. Hindi katulad nung nakaraan na talagang pumuti ang lupa. Parang pumuti. Ano? Buyaso pa. Buyaso, nabubuyaso na po. Malambot-lambot na, hindi katulad nung nakaraan. Oh, yan, oh. Kung magkakatubig po ay kahit yung motor na laang, kaya na pong madurog. Kahit hindi na araruhin ng kalabaw. Ay, ari pala namang babae, may tubig na po pala. Ari lang palang mataas ang wala, oh. Yan, oh. Ay ayos, oh. Yan. May tubig na po yung baba. Ari po lang dalawang piraso ang wala, yung kalakihan. Ngayon naman ang wala. Oh, yan, oh. Laki na, lampas na pala ang tubig, oh. Kahit po dito sa maliliit nating pinitak. Yan. Ay, salamat naman at makaka tanim uli ng pangalawang tanim dito sa loob na isang taon. Dati po ay isa lang beses ay. Oh. Ay ngayon po ay di anong araw ay pwede nating sprayin. Gawa po ng kung hindi abot ang tubig. Ang balak ko po ay hindi ko muna sprayin ay gawa ng ay, masasayang lang uli ang aking pagod kung hindi ko matatamnan. Ay ngayon po ay para matatamnan ito, gawa ng malaki na po ang tubig, oh. Yung lang pala naman ang walang tubig. Ay salamat, tatamnan ko uli.
Noon nga po isang araw ay, yun nga sinasabi ko nga kami nga po sumulsog ay umabot na. Oh, ang laki. Pwede na itong sprayin, kaya lang ay hindi pa ngayon. Mga schedule po sa anong araw. Nari nga lang palang wala yung isang iyon. Yan, bale po ganito nga dito. Ito nga po ay nung tayo nag-ani, hindi ko na rin nga na-vlog. Oo. Okay po naman dito ang ating nakuha. Panalo tayo dito. Ano man yung pagka kuha namin ng tubig at abot agad dito. Ibig ko sabihin, nag-improve. Yan, ito lang po ang wala. Ito aking palayan to. Itong bali tatlong piraso. Yung kalakihan. Pero ito po ay madali na magkaroon. Para po bang tumusok lang ang tubig. Wala pa nga talaga oh. Atin po pupunta rin dulo na rin malaking luwang. Malaking pinitak yan oh. Kung may natalo na. Ay, basa-basa na po. Yan oh. Ibig sabihin ay malapit na rin. Pumarito ang tubig. O yan oh, meron na po. Kaya lang ay dito lang ang bungad. Yan oh. Ay, salamat. Ayan, ito po ay ating kukunin na. Ating pong i-ready na. Schedule na pag-spray. Ako rin po naman mag-spray, kaya lang ay hindi ko po alam kung mga bukas o sa makalwa. Ayan. Salamat naman no. Dito po siya kumukuha ng patubig. Ay, yan. Dito sa aking kahangga ay wala pa rin po naman no. Pero meron na pa tusok. Nakatusok lang ang tubig. Yan po oh. Dito tayo kumukuha sa ating kahangga. Ay, ang lalaki ng gisak pa rin ay oh. Na rin kay Kagawad. Tubig na rin ating kinukuha. Ito po yung sa dulo oh. Doon tayo na. Ay, ito pong dulo nitong kinukuha natin ay wala na ng tubig oh. Ang problema nga lang ay hindi pa po umaabot dahil nga tusok. Nasipsip sa lupa. Yan oh. Ay, laki na po oh. Ito po ay itong pinitak na ito ay doon na ang diretso sa akin. Malaking luwang. Malaking pinitak. Yun doon sa dulo. Ay naay po ay oh. Hindi pa po lang kayahin ng lupa. Gawa ng marami pa pong gisak.
Ay, ayos na ito. Siguro po yung mga 2 araw pa, eh, baka puno na yung aking malaking luwak. Sa pagsama ninyo sa aking mga vlog, yan, salamat po sa pagsubaybay. Yan po lagi ang masasabi ko sa inyo. Ingat po palagi ang lahat. Bye.